Ah! Mga batang makukulit. Ah, magkano ulit? Lagay mo muna dyan. O, dali. Alis daw kayo. Buknoy, alis.
Yan! Ay, nako, makulit ha. Ate Nel, kumain, no?
Sige, amo siya. Ala! <laughs> Gusto niyo yan, ha? <laughs> Gusto niyo yan, ha? Sige. Sige. Oh, sige, sige. <laughs> Yan ang gusto niyo, ha? Oo, sige, saya niyo, ha? Saya niyo, ha? Sige.
Tukot!
Oh, ayan, sige. Sige.
Oh, dami! Ay, marami pa! Ay, marami pa!
Oo, oh, ayan. Sige. Ano na yung damit mo? Ganun mo damit mo. Oh. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, oh, oh. Oh, ikaw din. Ito kung naman, oo. Oh, ayan. Oh, oh. Ah. <laughs> Oh, ayan.
Nay, kalat lang.
Oh, ayan. Oh, pila, pila.
Ako muna.
Ha? Uy, kukuha din si Kuya Diego nito. Ay, nako, wag ka na magtanong kung matamis o hindi. <laughs> Hoy! Hindi mo naman kinakain. Bugbugin kita. <laughs> Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Kunin mo muna yon.
Napakarami ka.
Oh, ayan. Oh.
Ano doon, oh.
Ano pa daw, ah? Patay ang mga damit nyo. Bahala ang mga magulang nyo. Ayan. Oh, ayan. Ay, ikaw din! Diyos ko po, ito mo si Aling Rosing. O, kuha ka na, Diego. Wala na pipila ulit, nakilala ko yan.
Sige.
Oh. Oh, kasi marami pa, ah.
Napakarami doon.
Oy, tama na. Oo, masyado ka, ha. Sugapa ka. Oh, ayan.
Isa lang.
Bakit isa lang? Meron, ay, ka na pala.
Ang dami ko na.
O, tama na. Aba, meron ka na eh. Masyado kayo, ha. Sa santo lang, ha. Nakikita na kaagad. Oh, okay na yan. Okay na.
Oy, magsuk magwalis na kayo.
Kayo, magulit.
Ah, ang kukulit talaga mga bata to. So, ngayon lang sila dyan. Oh, ngayon lang nagkaroon ng ganito kadami dito sa street namin.
Pau!
Kasi, salin nyo rin.
Lagot naka-video, mag-fight kayo. Ay, mag-fight kayo. Inaabol na namin yung tinataya pa namin.
Oh, naka-video ka pa, wa. Ang kulit-kulit mo. <laughs>
Di po ako.
Oh.
Kaya?
Wow. Oh, nasa Facebook ka na. Artista ka na.
Baka makita ni mamaya.
Bakit? Ayaw makita, makulit ka? Mama.